Masayang inanunsyo ng Rizal Police Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Felipe Maraggun ang matagumpay at mapayapang pagsasagawa ng Penitential Walk o Alay Lakad twenty twenty-five na nag-umpisa Huwebes Santo ng hapon hanggang Biyernes Santo ng umaga na umano'y umabot sa tinatayang mahigit sa limang milyon ang mga deboto na lumahok. Ayon kay Maraggun, ang overwhelming turnout ay nagpapakita ng malalim na debosyong espiritual ng mamamayang Pilipino at malakas na kolaborasyon sa hanay ng mga ahensya ng gobyerno, local government units at community. Walang naitalang untoward incident ang buong event at nagpakita ito ng disiplina, kooperasyon at pagkakaisa ng lahat ng participant. Ang maayos at ligtas na pagsasakatuparan umano ng major religious event ay naging posible sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap ng National Agency kabilang ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, P N P Special Action Force, Provincial Mobile Force Company, Provincial at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices at iba't ibang stakeholders at maraming mahalagang support group ang kanilang dedikasyon at kooperasyon na nagtiyak ng kaligtasan at seguridad sa milyon na mga dumalo. Kalinsabay nito ay nagpaabot ng malalim na pagkilala at pasasalamat si Maraggun sa mga local government unit sa kanilang hindi matatawarang suporta at sa mga matapat na deboto na nagpakita ng kanilang disiplina at pagkakaisa na siyang naging susi para maging matagumpay ang okasyon. Ang dakila at makahulugang okasyon umano ay nagpapakita na makakamit ang isang layunin kung may pananampalataya, disiplina at diwa ng pagkakaisa. Felix Tambongko, The Observer News.